Tapos,
Ayan mga baby loves, ang nangyari dito sa HK. Ito ang iniwan ng bagyo.
Hello niya.
<laughs> Ayan, oh. Ay, grabe. Nasira ang mga puno, oh. Ayan.
Sabi niya, anong hello niya?
Ayan, grabe, putol. Di ba? Ang daming ano, dahon sa floor o ground. Ayan mga baby loves. Ang lakas kasi ng bagyo din eh, kagabi.
Ay, pakita ko dahil.
Where? Ayan, ano natin, ayun, nasira ang puno. Ayun, pagkabanda ba? <laughs> Natumba!
Natumba ba yan eh?
Ayan, oh.
Hindi, di ba baklas?
Ayan, oh, natumba.
Ano yung sanga?
Naputol ang sanga.
No?
Ayun talaga, ayun, oh.
Naputol ang sanga.
Ayun, oh, madilim, oh, yung puti na yan, oh, naputol talaga siya. O, di ba?
Sa hampas ng hangin yan, dahil.
Sa lakas ng hangin, grabe. O, di ba? Alright, mga baby loves. Ayan ang ano, iniwan ng bagyo. Grabe ba naman, signal number 9. Tumataghoy ang hangin. Alright, bye for now mga baby loves.